At talaga naman totoo ang sinasabi ng mga kaputok lovers, putok-batok lovers na talaga namang napakaraming pumipila dito kay Kuya Mars. Solid, solid. Ayan. Mula hanggang labas. So ayan guys, tikman na natin yung kanyang crispy bagnet kare-kare. So ayan. Manalo, lutong. Guys, ito ang talaga naman patok na patok at pinagkakaguluhan dito sa bayan ng Santa Cruz, ang kanilang crispy bagnet. Wow, Gotong Batangas. Guys, ito yung kanilang kare-kare tuwalya at ito yung kanilang Gotong Batangas. So ayan guys, ang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, BoknoyPalaboytv. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Art Gems Coliseum sa tapat ng Kuya Mars Lutong Bahay. Ang talaga naman sikat na sikat na crispy bagnet, kare-kare at ang kanilang balbakwa. So ayan guys, sa request ng aking kumpare na si Paring Buddy Timog. Ayan, shoutout sa iyo Paring Buddy Timog ng Middle East. So ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW at syempre sa isa na nag-request din na si Sir Arnel, ayan, ng Bay Biker. Shoutout sa iyo Sir Arnel at talaga namang lahat ng request nyo ay papasyalan natin. Lahat ng mga masasarap at talaga namang tinatangkilik ng masa ay papasyalin natin. Kaya mga padyak, mga ka-viewers, mga kabuknoy palaboy, tara na ating puntahan isa sa bida ng karsada at bayani ng masa. Walang iba, si Kuya Mars. Tara na! Ayan guys, nandito sa harap natin si Kuya Mars. Sir, kailan pa po itong ating bagnet, balbakwa, at saka kare-kare?
Siguro mga 3-4 years na.
4 years na. Kasi nabalita.
Kaya lang, nagdagdag lang kami ng mga bagong menu.
So, sir, ano yung best seller natin ngayon na talaga naman binabalik-balikan ng mga suki?
Siyempre, yung bagnet, sir.
Ayun, bagnet. Ayan, sir, magkano yung isang order ng ating crispy bagnet, sir?
Yung bagnet ngayon, sir, dahil tumaas po yung ano ngayon sa palengke, sa market, 90 per order.
Ano pa rin naman presyong pangmasa, ano, sir?
Opo.
Talaga naman.
So ayan sir, invite mo lahat ng ating mga suki na tangkilikin na kay Kuya Mars na talaga namang patok na patok sa masa.
Sa aking mga suki, sana po tangkilikin nyo lagi ang Kuya Mars Bagnet.
Ayan. Location sir?
Sa Bukal Highway, tapat lang ng RGM Coliseum. Maraming salamat, mga suki.
Isang mapagpalang tanghalian, Kuya Mars, mula kay BoknoyPalaboytv.
Ay, maraming salamat sa palagi. Anong pangalan niyo, sir?
BoknoyPalaboytv po.
BoknoyPalaboytv.
So ayan guys.
Ay,
Apo. So ayan guys, nandito tayo kay Kuya Mars. Talaga naman ayan, pila na ang ating mga suki dito. So ayan, talaga naman tambak ang kanilang customer at saka yung kanilang talaga mang nakaready na ang kanilang mga crispy bagnet. Guys, ito ang talaga naman patok na patok at pinagkakaguluhan dito sa bayan ng Santa Cruz, ang kanilang crispy bagnet. Wow, Gotong Batangas po. Guys, ito yung kanilang kare-kare tuwalya at ito yung kanilang Gotong Batangas.
Yeah, baka ubos na.
Isang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Nandito ngayon si Sir. Sir, anong pangalan niyo po? Ayun.
Emak po, emak po.
Tiga saan, sir?
Pila Laguna.
Ayan, sir, pa ilang beses niyo nang kumain dito kay Kuya Mars?
Baka kung may 20 beses na pag napapadaan lang.
Sir, ano yung bestseller na lagi mong ino-order dito sa Kuya Mars?
Eto yung bagnet. <laughs>
<laughs> Kumusta ang lasa ng ating bagnet, sir?
Okay naman, masarap. <laughs>
<laughs> Sir, ano ba? Highly recommended ang Kuya Mars Crispy Bagnet.
Yes. Yes.
Ayan.
Oo naman.
Ayan, sir, kung bibigyan mo ng grade 1 to 10, anong grade ibibigay mo sa Kuya Mars Crispy Bagnet?
10.
Ayan.
Baka naman.
<laughs> So, ayan, sir, isang mapagpalang umaga at pinagbigyan niyo po si BoknoyPalaboytv.
Okay. <laughs>
Yo, solid. Shout out po.
Region 4A po, Calamba Police Station po.
Ayan, isang mapagpalang umaga kay sir.
Patrolman Mendoza po.
Ayan. Maraming salamat, sir.
Thank you po, thank you.
So, ayan guys, tikman na natin yung kanyang crispy bagnet. Kare-kare. So, ayan. Manalo, lutong.
So ayan guys, tikman na rin natin ang kanyang ayan, dinakdakan.
So ayan guys, talaga namang napakasarap, napakalutong ng kanilang crispy bagnet na kare-kare. At syempre napakasarap din nung kanilang dinakdakan at talaga namang may aroma ng inihaw.
Ayan, pwede po mag-shoutout, ma'am. <laughs> Shoutout sa mga taga saan po? Cavinti, Laguna. Sako pa po yun ng Laguna, ano po? Ayun. <laughs> Libre sa ba, Kuya?
Over.
Kuya Obet, ilang beses na kayong kumakain dito sa Kuya Mars?
Siguro mga 30 beses na.
Ano yung paborito nyo na lagi nyong ino-order dito?
Bagnet at saka sabaw.
Ayun. <laughs> Bagnet tsaka sabaw. Anong klaseng bagnet, sir? Kasi meron silang bagnet na prito lang at bagnet kare-kare.
Prito, prito lang na may sauce.
Ayan. Ayun.
Yung lechon.
Ay, natikman nyo na rin po yung bagnet kare-kare.
Oh, eh, ayoko nung kare-kare, may mani.
Ay, oo nga po.
Shout out sa mga taga Bicol.
Ayan, pwede po mag-shoutout, sir.
Taga family.
Shout out po. Shout out po sa mga taga San Pablo.
Ayun. Ano apelyido, sir?
Mga pinsan ko po. Shout out po.
Anong apelyido?
Lopez.
Ayun.
Lancita. Nakaubos.
Kanina, sabaw pa lamang.
Sabaw pa lang, nakaubos na kami isang
Naka-extra rice na sila ngayon. Ayan, oh, mayroon na.
harap.
Solid.
Solid na solid.
O, yun, oh.
Ito, oh. Hindi mo ng takal, oh. Dami.
Ang dami, oh.
Pwede pang dalawahan. Ryan, kain po tayo.
Mula doon ang pila hanggang dito. So, ayan ang mga sasakyan. Bali, lugar po to ng Santa Cruz, hindi po pila. Mahaba lang po ang pila. So, ayan. Harapan lang po tayo ng RGM Coliseum. Ayan. Sobrang dami. Ayan, padating at dating pa rin po yung mga suki.